Yo, magandang hapon po sa lahat mga kablog. Welcome po sa video natin ngayon mga kablog. Magpapain po tayo ng isda mga kablog. Bali, isa po itong pamingwit o lawig. Papain po natin buong isda po to na maliliit. Bali, iwan na ito sa bakawan, tapos balikan kinagabihan. So mga kablog, subukan po natin pag iwan tong mga pamingwit na to mga kablog. Bali, ang makukuha po nito mga kablog, mga lapu-lapo. Subukan po natin kung may isda dito mga kablog. Bali, 15 piraso po na ganito mga kablog yung iiwan natin. Isang ganito mga kablog, yung pain niya ay isda. Iiwan to natin dito mga kablog, tapos babalikan natin mamayang gabi pag liit na ng dagat, kasi mamaya maya lalaki itong dagat na to. Tapos pag baba ng dagat, saka natin babalikan. Itatali lang to sa may ano na to dito. Ay, ito mga kablog. Yan, itatali lang po yan dyan, itatali. So, mga kablog, itatali natin to mga kablog. Ganyan. O, ganyan lang yung tali mga kablog. Bali, iiwan na natin yan mga kablog na ganyan, tapos pabalikan mamaya. Yan, bali, lagyan din natin ng isa dito. Isa. So, ganyan lang mga kablog yung pamingwit na yan. Parang magkakatabi-tabi lang. Ito kabila sa unahan dito. Yung pain nito mga kablog, alimasag. Okay. Yan mga kablog, babalikan yan pagbaba ng dagat mamaya.
Saka isa din dito. Ayan, bali 15 piraso ito mga kablog.
Okay. Ilan na lang, kunti na lang. Ito na natin sa kabila. Yung tatlo o dalawa.
Okay, kalas.
So mga kablog, yan po yung lahat ng pamingwit na iwan natin. Bali 15 piraso po yan. 15 piraso. Mamayang pagpa ng dagat, babalikan mamayang gabi. Sige, update natin mamaya mga kablog pagbalik ko dito mga kablog, titingnan natin kung may huli na isda. So magandang gabi mga kablog. Babalikan po natin yung nilagay kahapon na mga pamingwit mga kablog. Babalikan po natin dahil lumiit na po yung dagat. Titingnan natin kung may huling mga isda mga kablog. Ito yung unang pamingwit mga kablog. Wala po siyang kuha mga kablog. Tinanggalan pa ng pain.